Hello guys. Yan, palit tayo ng filter. Tingnan mo oh, sobrang dumi na. Kasi akala ko umorder yung yung madam ko. Ang tagal-tagal dumating. Akala ko ano, wala lang stock. Yan oh, pagsilip ko. Ganito nakadumi. Kaya ano, wala kasi siya dito. Tapos, minisage ko siya kagabi. Sabi ko, umorder ka ba? Nakalimutan niya pala. Grabe ang dumi. Ay, ang dami kong trabaho guys. Ang daming ano. May gumagawa dito sa bahay. Kailangan ko sundan kasi sa taas. Sa mga kwarto. Yung ano, yung leaking. Leaking ng ano, yung sa tubo ng tubig. Ayan, madali lang naman. Ayan, tapos na. Yan, tapos i-ano natin, uhugasan. Hugasan natin yung ano, yung gripo. Kailangan natin i-ano, kailangan natin patuluin ng ito. Ay, pinatay nila yung ano, pinatay nila yung filter sa, yung gripo sa labas, yung meter. Pinatay ng nag nag ano, naggumagawa kasi yung dinidigdig nila yung ano, yung dinadaanan ng tubo. Kaya mamaya na lang, bye-bye. <laughs> Tingnan mo guys, ganito talaga O F W. Kahit hindi nakasuklay, nagtatrabaho na. Bye-bye!